Sa Hunter x Hunter Chapter four oh one, isang malaking tanong ang posibleng kaugnayan ni Beyond Netero sa mga prinsipe ng Kakin. Maraming spekulasyon na si Beyond Netero ay maaaring may anak na sa isa sa mga prinsipe ng Kakin. Isa sa mga posibleng anak niya ay si Tserriednich, ang ikaapat na prinsipe ng Kakin. Ang kanyang malupit na personalidad at malalim na interes sa pagpatay at mga misteryo ay maaari ding salaminin ng isang komplikadong pinagmulan tulad ng pagiging anak ng isang bihasang explorer tulad ni Beyond Netero. Kilala si Beyond sa kanyang ambisyon at walang takot na ugali, katulad ng kabangisan at psychopath tendencies ni Tserriednich. Maaaring lumaki si Tserriednich ng walang kaalaman sa kanyang tunay na ama at ito ang nagtulak sa kanya na palakasin pa ang sarili sa paggamit ng Nen at sa paghahanda sa kanyang sarili papunta sa Dark Continent. Pangalawa, si Lazarus. Si Lazarus ay isa ring malamang na kandidato bilang anak ni Beyond. Kung babalikan natin ang mga ugali ni Lazarus, may kahawig ito na estilo ni Beyond sa pakikitungo. Madiskarte at tahimik pero may malalim na mga plano. Ang kanyang kakayahan na mangibabaw at maging maimpluwensya sa likod ng eksena ay maaaring konektado sa pagiging isang anak ng isang legendary na figure tulad ni Beyond. Sa teoryang ito, maaaring itinago ni Beyond ang kanyang relasyon kay Lazarus para protektahan ito mula sa mga panganib ng kanilang maharlikang pamilya, lalo na sa labanan sa Sokseyong Prinsipe. Pangatlo, si Benjamin. Ang ikaunang prinsipe ay si Benjamin. Kilala siya sa kanyang lakas at determinasyon na maaaring sumasailalim sa sariling mga katangian ni Beyond. Ang pagnanais ni Benjamin na maging hari ng Kakin ay kanyang malakas na presensya ay posibleng dulot ng kanyang pagmamana sa pagkakakilanlan ni Beyond na isang leader ng ekspedisyon sa Dark Continent. Si Benjamin ay may malinaw na disiplina at pagpapahalaga sa pisikal na lakas, tulad ng ipinakita ni Beyond sa kanyang kasaysayan sa labas ng Kakin at sa pakikipagsapalaran sa mga pinakamapanganib na lugar sa mundo. Posible ring may dahilan kung bakit tahimik si Beyond sa kanyang relasyon kay Benjamin upang hindi ito maging target sa Royal Succession War. Pang-apat, si Halkenburg. Si Halkenburg ang pangalawang prinsipe ay kilala sa kanyang matalino at idealistikong pananaw. Maaaring ang kanyang paraan sa pamumuno at paniniwala sa isang mas makatarungang lipunan ay impluwensya mula sa kanyang amang si Beyond na nagnanais tuklasin ang Dark Continent upang makita ang mga bagong kaalaman at mapagkukunan para sa ikauunlad ng sangkatauhan. Maaaring itinago ni Beyond ang kanyang kaugnayan kay Halkenburg dahil nais niyang ito ang maging tunay na tagapagmana ng kanyang pilosopiya na magtataguyod ng balanseng paggamit ng kapangyarihan at kaalaman para sa ikabubuti ng lahat. At ang panghuli, si Wobel. Si Wobel ang pinakabatang prinsipe, ay isang interesante at hindi gaanong napag-uusapang kandidato. Bagamat isang sanggol pa lamang, posible na si Wobel ay lihim na anak ni Beyond Netero. Kung si Wobel nga ang anak ni Beyond, maaaring ito ang dahilan kung bakit napaka-espesyal na proteksyon at importansya na ibinibigay sa kanya ni Kurapika at Queen Oito.
Ang kanyang pagiging bata at inosente ay maaaring nagtatago ng isang malalim na koneksyon kay Beyond at posibleng lumabas ang kanyang potensyal sa hinaharap. Kung si Woble ang tunay na anak ni Beyond, maaari niyang taglayin ang parehong lakas at ambisyon na magdadala sa kanya sa tuktok ng royal family, lalo na kung ipinamana sa kanya ang sikreto ng Dark Continent. Ang posibilidad na si Beyond Netero ay may lihim na anak sa royal family ng Kakin ay magdadagdag ng malaking twist sa Succession War. Kung sino man ang mga prinsipe, ang tunay na anak ni Beyond, malaki ang magiging impluwensya nito sa kanilang kapalaran at sa susunod na yugto ng kanilang kwento. Ang pagiging anak ni Beyond kasama ang kaalaman at kapangyarihan na maipapamana niya ay maaari maging susi sa kanilang tagumpay sa trono, lalo na kung si Woble nga ang lihim na tagapagmana ng legacy ni Beyond Netero. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.